Ganda ng pagkaka pagkakakabit, ang pagkakatanim. Ito yung mga sarap tambayan. Ayan. May kuwan siya, mayroong tawag dito. Ah, upuan. May upuan sa paikot eh. Ayan. Ngayon, pupunta ko rito sa falls. Ito yung falls na pinuntahan ko kagabi. Kaya lang baka mabasa yung ano ko rito eh. Mabasa yung kuwan ko, yung cellphone. Ah, mag-iikot lang ako. Ito yung ano kaya ang ano ito? Saan kaya galing ang tubig? Sa poste. Yan ang ano, ganda ng pagkakagawa, di ba? Tapos meron siyang kuan, meron siyang ah, uh, ito yung sa kabila. Meron siyang, pwede ka pumunta rito. Meron namang balsa. Ayan o, balsa. Ano ako sa balsa, tatawid ako. Mm. Mm, ganda ng pagkagawa. Mm, magaling yung ano nito, yung engineer na nag-design nito. Pa, para siyang may footbridge din. Itong bangka na ito, sasakay ako rito. Subukan ko sumakay. Hmm. Ano ba ito? Hindi kaya ako lumubog dito. Hmm. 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 At ayaw mandar. Hinihila ko naman. Ah, ganun. Yun. Ganito pala. Kailangan mong hilahin. Naka-under na siya. Hmm.
Hmm. Ayun. Umaandar siya. Oops. Kung malayo sana ito, tibay ng balsa na ito. Ayan. Oh. Oops. Ah. Ganda. Ganda ng balsa. Kung baga, magandang ano. Ito yung ano, yung, yung tubig sa likod. Yan, oh. Kaya lang mainit na kasi. May mga anuhan din siya ng ano. Pero sa atin, kung sa atin ito ginawa, lalagyan to ng isda, tilapia. Dito, hindi nilagyan at dudumi. Nadu-, dumudumi kasi ito pagka may isda. Sa yung ano, yung falls ng Riyadh. Mababasa ako dito. Basa. <laughs> Mababasa. Ikot ka nga dito, dito nga. <laughs> Wala, mababasa. Basang-basa ako dyan. Basang-basa ako nito. <laughs> Basang-basa ako. Ah, basa. Ito naman yung kuwan ho. Yung itsura niya sa kuwan, sa araw. Um, nahiya yung ibang lahi at pumunta. Itong ano na to, marami ito sa amin. Ito. Yung damo na ito. Marami nito sa probinsya. Sa bundok, marami niyan. Sa gabi ito, ang ganda nito sa gabi. May ilaw dyan eh. Tapos may bato na nilagay silang dalawa. Ano. Kala mo eh, kung walang building dyan eh, kala mo talagang nasa gubat ka lang eh. May building nga lang. Kaya, ano, Ano na pala? Ah, alas dose na. Kaya ako'y ano, pauwi na habang naglalakad. Pupunta sana ako doon kaya lang may nagsasala. Oras kasi nga ng sala. Yung sigaw na yan, sala yan eh. May pusa din pala rito. Yung si pu pusa. Pusa. Hello. Hello, pusa. Nagugutom ka na? Ha? Nagugutom ka na? Nagugutom ka na? Hmm, nagugutom na daw siya eh. Hello. Yung ano, ah, para siyang pinya. Mabaybay ko tong ilog na ito. Yan, puro puno. Hmm. Ah, ito may bunga. Ay, sigurado kinakain to. Yung ano to, ginugulay. Yan oh. Ginugulay ito. Kinakain yan. Para siyang ipil. Ganda ng paligid dito. Hmm. Sarap mamasyal. Ma-relax man lang sa ano, sa araw-araw na pagod sa trabaho. Kailangan bawiin na lang sa ano, sa pag-iikot. Maraming bunga yung ano, yung ipil-ipil na ito. Oh. Oh. Ito, oh. Aray ko. May tinik pala ito. Yung parang pinya. Ma, ano pala, matalas pala ang tinik nito. Ito, oh, para siyang ipil. Oh. Oh, nahawakan ko ang bunga niya. Ano yata ito eh? Ano ba ito? Para siyang kinakain yata ito. Tingnan ko nga kung itanong ko nga sa mga eksperto kung kinakain ito. Hindi naman tayo eksperto eh. Sa mga, ay, hindi ko kasi alam eh. Palagay ko kinakain nga ito.
May mga dates din dito sa ano. Kaya lang eh hindi ako nag-ingay at ano, may nagsasala. Siyempre respeto sa kanila yon at ano, at yun yung relihiyon nila. Kaya respeto na rin sa kanila na mag-ingay tayo doon. Or, ar, oras kasi ng sala ngayon. Kaya sa mga dinaanan ko na may mga nagsasala, hindi muna tayo ano, mag-ingay. Daming ano. Ah, ito yung anahaw. Anahaw ng Saudi. Makakapal yung dahon. Ayan. Anahaw siya sa anahaw siya ng Saudi. Ayan.